Patok na patok to sa mga estudyante. Churros na babalutan ng Biscoff. Sabay may ice cream pa bago ilagay sa ibabaw ang churros Biscoff. May cookies and cream din. At meron ding matcha. Tapos lalagyan pa siya ng kanyang flavor tulad ng Biscoff, cookies and cream at matcha. Grabe, overload na to guys. one hundred forty-five pesos, may mga iba't ibang klase ng flavor ka ng pagpipilian dito. Tulad ng chocolate crunch, cookies and cream, Biscoff at matcha. Kung ano yung nakikita mo sa picture o poster, ganun na ganun din siya sa personal. Meron din silang frozen yogurt na may dalawang size na pagpipilian. Depende rin sa presyo kung ilang toppings at size ang pipiliin mo. Nga pala guys, sa dinami-rami ng natikman ko na yogurt, eh ito na ata ang pinaka the best na natikman ko. Kasi sakto lang ang pagkaasim niya. Kaya pag nilagyan na siya ng mga toppings, balance lang ang asim at tamis. Meron silang cheesecake flavor, Milo flavor, at Biscoff flavor. Panalo rin tong classic churros nila na may mga dip sauce. Yung dip sauce nila may Nutella, Oreo, Biscoff, depende sa'yo kung anong dip ang pipiliin mo. Pero siguradong magugustuhan mo tong classic churros nila. Meron din silang premium churros na binalutan na ng mga flavors. May mga croffles din sila dito guys. Meron din fries tulad ng cheese at barbecue flavor. May hash brown din at meron din silang quality na tofu square. Iilan lang yan sa mga pwede mo pang matikman dito sa Cravings to Go. Quality to guys, talagang hindi tinipid sa lasa ng tamis. Lasang branded na mga chocolate at iba pang sweets na matitikman nyo dito. Kaya kung mahilig ka sa mga ganitong klase ng pagkain na matamis, eh try mo na dito sa Cravings to Go. Ito nga pala ang kanilang mga menu. Post nyo na lang itong video para makita nyo. Pwede ka rin magpa-deliver sa kanila via Food Panda. Located naman sila sa B F Resort Drive, Las Piñas City. Nasa Google Map din sila. At open sila ng two P M to ten P M. At kung gusto mo magsimula ng negosyo, eh pwedeng pwede sa'yo to kasi hindi mo kailangan ng malaking pwesto o space dyan sa lugar nyo. Halimbawa na lang neto pwesto na to, hindi kalakihan pero ang ganda. Open sila for franchise, kaya kung interesado ka magnegosyo, eh mag-message ka lang. For more details, eh check nyo na lang ang kanilang F B page. So paano? Food trip na tayo.
Guys, kung naghanap nga kayo ng magandang tambayan tapos presko, eh dito lang pala to sa may Cravings to Go. Bali, nandito nga pala sa Cravings to Go at meron nga pala silang twenty-seven branches nationwide.
Uy.
Pero pinaka main branch nila ay dito sa may B F Resorts, Las Piñas City. At una ko nga titikman dito, yung kanilang chocolate crunch.
Mhm.
one hundred forty-five pesos.
Ayan.
Hmm. Kaya pala siya crunch na tawag kasi nga crunchy.
Uy.
Okay, next joke.
<laughs> Next joke.
<laughs> Hmm. Tapos guys, may, meron na siyang kasamang churros. Ayun o.
Grabe, di ko na tinigilan. Mm. Guys, meron din pala sila ditong frozen yogurt. Bale, uh, three toppings to, tatlong toppings, one hundred fifty-five pesos.
Mhm.
Pero meron din silang one toppings, one hundred nine pesos.
Uy.
Okay, tikman natin. Hmm. Bale, Milo to. Tapos medyo tunaw na siya kasi ay, may mga nauna akong kinain eh.
Tagal. Tagal natin nakatambay eh.
<laughs> Guys, pag yogurt kasi guys, ah, huwag niyong ini-expect na purong tamis. May malalasahan talaga kayong asim.
Yes.
You know? Bukod nga sa yogurt at ice cream nila guys, meron din sila ditong Tofu Square.
Uy.
Ayan no. Guys, talagang eighty-five pesos, meron ka ng anim na piraso ng Tofu Square. At sa mga nagbabalak makatikim ng Tofu Square pero ayaw pumunta sa mga street foods tulad sa mga Quiapo, Divisoria, eh meron nga pala dito sa may Las Piñas City, dito sa may Cravings To Go.
Aha. Yun oh.
Ayan. Diba? Hmm. Tapos crispy pa yung ano labas oh. Ang lambot pa ng loob. Hmm. Meron nga rin pala sila ditong churros guys sa one hundred twenty pesos, apat na piraso. Tapos meron siyang, uh, may mga iba't ibang klase mga dip sauce din dyan eh.
Mismo.
Pero ito yung pinili ko, yung kanilang Nutella.
Nutella.
Bali sinangso ko yan kanina.
Mhm.
Ayan, sasaulit natin yan man, ayun oh.
Thank you. Ingat kayo ha. Ingat kayo. Sige, ingat, ingat, ingat.
Hmm, grabe quality. Bukod nga sa classic churros guys, meron din sila ditong premium churros.
Uy.
one hundred forty pesos, apat na piraso. Bale, inote nga pala siya ng mga ganito, mga sprinkles, chocolate, matcha, o Biscoff.
Aha. Biscoff.
Ayun, titikman natin yung Biscoff.
Mhm.
Ito yung paborito mo man eh.
Mismo, the best yan, tol.
Titikman ko to ah. Yan oh.
What do you think, man?
Ang sarap ma'am. Siguro ito yung titikman mo sana ano.
Mismo. <laughs> Tutok na eh.
Tinik- Tinikman ko na eh.
Ay, okay lang.
Okay. Hmm. Meron nga rin pala sila ditong flavored fries.
Uy.
Barbecue, eighty-nine pesos. Hmm. Panalo. Meron din pala sila ditong hash brown, ninety-five pesos with tomato dip sauce.
Mhm.
Hmm. Quality. Grabe guys, okay mga food trip dito, no? Abot kaya lang din, tapos quality na, di ba? Kaya kung gusto mo mag-franchise, open din sila for franchise. At di mo nga kailangan ng malaking pwesto.
Uy.
Kasi kahit na ganito lang yung pwesto mo, pwede pwede man, maganda to pang negosyo.